My body's made of clay. 2, 2, 7, 8, and I'm bound to break. In my self-portrait echoes shades of gray. Mother paints me pink, paints me pink. To me. Sister gave me grief. To me. I've been alive.
Morning mga guys, ito ang aking breakfast sa ngayon. Tumatawa si Pakboy. Guys, magluluto tayo ngayon ng pansit guisado pero siya ay bihon. <clears throat> Ito siya guys. Binili ko to sa SNR guys. Ito ang texture ng iluluto natin ngayon. Texture ng pansit nito. <clears throat> Inutusan ko guys si Roz na bumili ng <clears throat> red pepper. Pero ito daw guys ang ihahalo niya sa kanyang pansit. Ano na nangyari dun sa mga kumain? May asma na. Roz, nagkamali ka ng binili mong panghalo. Paano yan?
Hindi, panglagay sa suka yan. Nako.
Panlagay, saan yung, ano, yung red pepper na ihahalo natin dyan?
Huwag na't mahal lang. Eh, kahit isa lang nito.
Ha? Saan ka nakakita ng pansit, ilalagay mo ito.
Pwede. Pwede yan na, Rod.
Hindi ka pasaway ah. Una pa lang guys, palpak na siya magluto ng pansit.
<laughs> Ayan, talas na.
Tingnan natin to. Ang tigas naman ito. Babad mo muna to. Para madami yata ito ah.
Dami yan. At kalahati lang.
Sino bang may birthday?
Coco.
Kalahati? Tama na to. Hanggang gabi na to. Wala naman tayong meeting. Kaya magluto na lang tayo. Pero bukas, maghapon ng meeting namin guys. <clears throat> Dahil Tagaytay pa kami.
Saan? Talas na.
Magsalita ka naman. Luluto kami ng pansit gisado kamo.
Luluto kami ng ano, pansit gisado.
Dito siya natutong magluto guys. Dati wala siyang alam lutuhin. Kundi ano lang, bigas.
Chicharong bulaklak.
Alam nyo guys, pag siya yung nagluto ng kanin, 5 oras niyang hinuhugasan na wala ng vitamins ng bigas na kanyang niluto.
Ayos ka.
Kaya yung mga nandito nagkakasakit dahil wala ng vitamins. Hugas ng hugas guys. Siya yung nag-uubos o nagtataas ng aming tubig dito. <clears throat>
Meron. Liit na yan ha. Tama na yan. Malaki pa.
Oo.
Liit na nga.
Ano bang ginawa natin ngayon? Puro na lang siluto ah.
May meeting.
Nag-eksperimento tayo magluto dahil nga puro na lang kami kain sa labas guys eh. Wala pa naman pumapasok na pera.
Kahit pambiling shampoo eh, wala.
Kailangan namin ng pera guys. Pambili ng pang-Christmas.
Ang regalo. Aming inaanak.
Iba kakakain lang natin. At nagluluto ka na naman.
Panghapon nga ito na, Rod.
Alam nyo guys, ang oras ng kain namin dito guys.
Panggabi.
Ang pang-umaga namin guys, 11 o'clock ng tanghali. Ng umaga pala guys. Ang panggabi namin, yun yung pananghalian na namin. Diba guys, tipid. Tipid mo.
Kapid, ang taba.
Aalisin mo ba yan?
Oo.
Alam nyo guys, minsan lang kaming kumakain ng karne dito sa bahay. Pero sa labas palagi. Diba?
Narod.
Ross! Di ba magluluto ka? Bakit nandiyan ka nagchichismis?
Sorry na, oh. Ako lang naman yun. Hindi naman ako trabaho. Nag-aawak ko
Naghihintay yung hihiwain niya. Inuna pa ang chismis guys.
Araw sila.
Silipin natin guys yung nagchichismis. Imbis magluluto, nagchichismis siya.
Nakabas ako, nakabas. Oh, linis na ang eh.
Ayan, ayan ang chismoso ng taon guys. Imbis magluluto guys, nagchichismis ang ginagawa niya.
Hindi nakamotor sila. Ano naman yun eh. Bago naman ang motor niya, no?
Tingnan mo. Chismoso.
Oo, bago ang motor niya. Eh, gusto akong umangkas ako sa kanya. Papuntang Quezon, sabi ko, takot ako.
Aangkas daw siya guys.
Ay, kilala nabalita mo si Kuya Ernie.
Halika na, magluto ka na.
Oh, si Kuya Ernie, yung bata nang gagamot.
Check nga natin guys yung pinamili ko guys. Naku, paubos na pala guys ang aking mga pinamili. Ito na lang guys. <clears throat> Wala na kaming pang ano, pang umaga pa. Ay naku guys. Ito yung mga pagkain ng aso ko. Malapit na rin maubos guys. Mahal ang mga bilihin guys, diba? Kahit ako nararamdaman ko na rin guys eh. Ross, dito muna ako sa kwarto ah.
Hmm. Ito, nasala ko na.
Hindi ako magluluto.
Mamaya na. Oo. Ilagay ko lang dito. Hugasan mo na. Tawag ko lang.
Mamaya na tayo mag-vlog guys. Panoorin nyo yung vlog namin guys sa pagluluto ni Ross na palpak. Bye!